Marami nga daw ang nainis sa paulit-ulit na sagot ni Mayor Guo nung interviewin sa siya ni Hontiveros. So ngayon ay binigyan siya ng chance ni Karen para interviewin. Panoorin naman natin guys kung ano yung sasabihin niya dito sa interview niya kay Karen. Kayo na ang mag-judge kung anong masasabi niyo tungkol sa kanya.
Sa Senate hearing po, masyado po ako na blanco. Hindi po ako taga Manila. Ako po ay taga probinsya. Hindi po ako sanay. At hindi rin, natatakot po ako. Yan po yung mas tamang term. Nablangko po ako. At nung nagtat at gusto ko rin po na I'll take this opportunity na rin po na humihingi po ako ng paumanhin po. Humihingi po ako ng pasensya po kay Senator Risa Hontiveros na hindi po ako nakapagsagot po sa kanya ng maayos dahil medyo masakit po talaga sa akin. At yung private life ko po, as much as possible po, ayaw ko po pag-usapan. At nung time po na yun na tinanong po sa akin ni Sen Risa, na blanco po ako.
Nung sinabi ng tatay mo sa'yo when you were twelve years old, ang ina mo ay ang dating kasambahay, what happened next?
Actually, nangyari po yan. Meron po siyang bagong kasamang partner. Doon ko po nalaman. Lumaki po ako sa daddy ko po na sobra po niya akong mahal. Hindi ko man po naramdaman dati, nung bata po ako, hindi ko man po naramdaman na iba po yung tingin niya sa akin or iba po yung tingin sa akin nung partner po niya. Kung hindi po ako nagkakamali, at the age of twelve or fourteen, shinare po sa akin ng daddy ko. Sabi niya sa akin, it's about time na kailangan mo malaman sino ka. It's about time na pinagpili po niya ako, gusto mo ba maging Filipino o gusto mo maging Chinese? Honestly po, gusto po ng tatay ko po maging Chinese ako. Sabi po niya sa akin, para pagtanda po niya, pag umuwi na po siya ng sa taas po, hindi po ako maiwan mag-isa. Kasi nung pagkaluwal po sa akin ng nanay ko po, iniwanan na po ako sa kanya. Sabi po niya sa akin, if ever wala pa akong makakasama, gusto po niya maging Chinese citizen ako. Pero Ma'am Karen, ako po ay isang Pinoy. Lumaki po ako sa Pilipinas. Alam ko po ako ay isang Filipino. Nang time na yan, nagbiro pa ako. Sabi ko, Dad, gusto ko dito ako sa Pilipinas kasi Pinoy ako. Despite na alam po, inamin ko naman po sa publiko na ang tatay ko po ay isang Chinese. Ma'am Karen, Hindi ko po kasi kayang sabihin. At ayaw ko rin po ma-judge ako na sabihin sa akin, naging product lang po ako. Hindi ko po kaya yon. Hindi ko po kayang sabihin sa Senate. Ayaw ko, ma- ayaw ko po ma-judge yung tatay ko. Ayaw ko po ma-judge din yung sarili ko po. Pero nung tumungtong pa ako ng tamang edad, sabi ko sa daddy ko, sabi ko, "Dad, gusto ko maging Filipino citizen." In fact, isa lang po ang citizenship ko. Ako po ay isang Filipino. Marami po ako nabalitaan, i-deport daw po ako. Ma'am Karen, yung sarili kong ina, iniwanan ako. Ngayon, yung sarili kong bang bansa, tatalikuran ako. I-deport po ako. Saan po ako i-deport? Malaysia? China? Singapore? Isa lang po ang passport ko po. Ako po ay isang Filipino.
May mga kapatid ka ba? Do you have half brothers and sisters?
Meron po. Pero hindi ko po sila kilala. Lumaki po ako, Ma'am Karen. Tinago po ako sa farm. Kung narinig niyo po yung Senate hearing, tinanong po yung school background ko. Nung bata ako, Ma'am Karen, hindi ko na-feel na nakakahiya na hindi ako pinag-aral ng tatay ko. Nung bata ako, sabi niya sa akin, importante lang, marunong ako magsulat, marunong ako mag-read, marunong akong magsalita. At pinaka-importante po sa lahat, marunong po ako mag-calculate. Yun po ang tinuro po niya sa akin. Nung tumanda na po ako, unti-unti nararamdaman ko, parang nakakahiya na hindi ka nag-aral. Tuwing may nagtatanong po sa akin, saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Ma'am Karen, sorry pero nahihiya po ako. Ako po, nag-aral po ako ng tutorial, homeschooling. fourteen years old pa lang po ako. Kasama ko na po yung tatay ko sa farm, sa piggery. Natuto po ako magpaligo ng baboy. Natuto po ako magpaanak ng baboy. Natuto po ako mag-inject ng baboy, maggamot. Alam po ng mga supplier ng farming po namin. Alam po ng mga supplier po ng gamot, supplier po ng genetics, kung sino ako.
Doon sa nabalitaan ko po, nakita ko po sa news na i-deport po ako, Ma'am Karen. Hindi ko po, sa, hindi ko po alam saan po ako dadalhin. Yung sarili ko po bansa, yung sarili ko po bang bansa, yung sarili kong bansa po ba, iiwanan din po ako, tatalikuran din po ako. Saan po ako pupunta? Isa lang po passport ko po, Ma'am Karen. Filipino po ako. Ako po ay isang Philippine passport holder at ako po ay isang Filipino.
So, Mayor Guo, why were you also inconsistent about your father? Nung una sinabi mo Filipino siya, lumabas sa mga dokumento, pinoint out ito ni Senator Sherwin Gatchalian, the document showed that he was uh, a Chinese citizen. Ngayon naman, sinabi mo, half Filipino, half Chinese siya. Ano ba talaga ang citizenship ng ama mo?
Ever since po, Ma'am Karen, kahit nung selection time, never ko po nasabi na ang tatay ko po ay isang half Filipino, half Chinese. Yung tatay ko po, tumanda na po dito sa Pilipinas. Siya po ay isang Filipino, siya po ay isang Chinese. Ang tatay ko po ay isang Chinese passport holder.
Hmm. Sinabi mo ba to sa Senado?
Sinabi ko po sa Senado po na ang tatay ko po ay isang Chinese.
Hmm. So, ang nanay mo ay Pilipina, ang tatay mo is a Chinese passport holder.
Opo, ang tatay ko po ay isang Chinese passport holder.
At pinili mo na maging Pilipino, kailan mo nakuha ang Philippine passport mo?
Nakuha ko po yung Philippine passport ko po, Ma'am Karen, kung di pa ako seventeen or nineteen years old.
seventeen or nineteen years old.
Opo.
Okay. Now, ang daming tanong, bakit nagkaroon ka lang ng birth certificate nung seventeen years old ka? Bakit nung iniwan ka ng iyong ina, hindi ka nagkaroon ng birth certificate? Kahit bininyagan ka ba noon? Pasensya ka na sa tanong na ito, no?
Ma'am Karen, kahit ayaw ko na pong banggitin yung salitang I don't know o hindi ko po alam, kasi ginawa po nila akong kahihiyan dun sa nasagot ko. Pero, ganun pa man, yun po ulit ang isasagot ko sa inyo. Hindi ko alam. Nung sanggol po ako, hindi ko po alam. Lumaki po ako sa farm. Hindi po ako pumasok ng formal school. Nagtatrabaho po ako habang may tutorial po na dumarating po sa farm every day.
Ilan ang teacher mo noon? May binanggit kang isang teacher.
Opo. Si Teacher Rubilin.
Mm-mm.
Opo.
Yun lang ba ang homeschooling teacher mo?
Ang homeschooling po, Ma'am Karen, kailangan po rin ko rin ko po, kailangan ko rin po bigyan ng konting clarification. Kasi ang homeschooling po, na ibig ko po sabihin, ay pumupunta po sa bahay. Sa bahay po ako tinuturuan. Actually, in fact, lahat po ng mga naging empleyado po namin that time sa farm, tinuturuan po ako.
So, what you're trying to say, hindi ito formal na homeschooling ng DepEd. Ganun ba yon?
Nakakahiya man po, Ma'am Karen, pero ganun nga po.
Okay. Tinatanong ng ilan, sino ba siya? Saan siya nanggaling? Wala ka bang kaibigan? Wala ka bang kalaro? Wala ka bang best friend?
Lumaki po ako sa farm, Ma'am Karen. Lumaki po ako na tinago po ako. Lumaki po ako sa farm. Pagtungtong ko po ng fourteen years, kung di po twelve or fourteen years old, nalaman ko po na ang nanay ko po ay dating kasambahay ng tatay ko. Doon po ako nag-umpisa.